Hi ka muna, dali.
Hi! Hi!
Mahina, mahina. Oh, ha? Dito yung tropa ko ngayon. Pinuntahan niya ako dahil na-miss niya daw ako. Ano yan?
Sige po.
Oh.
Lakas.
Malakas to, malakas. Ah. Isa pa.
20 ka na ganun, okay na yan.
Oo.
Quality na.
No!
Hi ka muna, hi ka muna. Dali.
Ganda.
<laughs>